Uy, si Juan din eh. Ano may problem sa'yo? Balakang mo, wala na.
Wala na, itong tuhod ko lang.
Wala nang balakang, tuhod na lang. Oh, bakit dati ang sakit ng balakang mo?
Sumasakit din dati.
Oo.
Pero nung nahilot.
Hilutin natin ulit.
Itong tuhod ko.
Oo. Tayo mga tao nga DJ so. Interview lang sa taga saan ka? Tapos ang next hearing, September.
Marunong yun.
Ninyo, di ba?
Wala.
Army. Task Force General Trias, naka-military. Di ba? Basta niya, sabi niya, huwag kang mag-ano, punta ka dito, takbo ako sa Tingle Box. Ngayon, tagtag, dala kasama mo dyan. Hindi ba sir, umabot ng mga 100,000 na gano'n ang sakit na nila. Yung ba, eh, yung lolo doon nila, halos buto na lang. Punta kami sa parking.
Eh,
Ibigay sa'yo, you see. Opo ka, hindi na lang natin bintahan. Advance. Kaya automatic yan, tawagin ka. Hindi na ka na sumasayaw eh. Nung unang hilot, masakit ang tuhod, ang singit hilutin. Ang tradisyonal, bihira na ngayon mahanap mo ako.
Yan, ang sarap po.
Alam mo na, bihira na mahanap ako. Kaya kahit si tatay, yung kanina pinakauna.
Ang gusto-gusto niya eh.
Oo.
Nagkwento
Senior na yon eh. Sabi niya, matagal kang hanapin, sir, mga ganyan sa'yo. Patay ng kadalasan. Alay.